Yes, sir.
Yeah, oh.
Ano lang. Wait. Bigyan mo lang siya ng bigat.
Tapos,
Yeah, alright.
Sa likod naman yung bigat na.
Ayos, ano. <laughs> Yan, oh. Isa na naman po masyadong malakas para sa mundo ng mga tao. <laughs> Yan, si Tropa.
Karaniwan.
Si K Campers. Bibihira po yan, masyadong malakas para sa mundo ng mga tao. Yan, ang mga tropa po yan dito. Si K Campers, saka si Sir Boy First Time, and si Sir Noel Rivera. Yan, alright.
Ay, hamarap na siya.
Habol mo muna sa akin, ah.
Sige nga.
Tapos, lagpasan mo ako, ah.
Yan, oh.
Oh, stabilize na rin siya, no? Yes.
Oh, yes, oh.
Pwede pang ano.
Yan, ganito kasaya ang buhay. Enjoy lang. Yan, si Sir
Sa mga, yung FPV kasi,
si Sir Noel Rivera.
Ito yung lumulusot-lusot sa mga ganito, ganito. Yeah. Iba yung ano niya kasi para kang ano, para kang, silipin natin si ano.
Ba, mabilis din pala, pre, ano?
Ay, mabilis to, sir.
<laughs> Ha?
Ano to? 40.
Ayos, ano?
Pero yung isa ko, 90 yun.
Yeah. Oh?
100.
Single, ano lang. Ayos, ano? Lupit, no?
Natutulog yata eh.